Yo! What's up mga ka-fambam? For today's ganap, ito nga't pinuntahan namin ang bagong pasyalan dito sa may Robinson Novaliches sa kanilang parking 4, yung kanilang RWanderland. So tara guys, check natin ano bang mga amenities ang makikita natin dito sa kanilang pasyalan. Let's go! Take note mga ka-fambam, no, ito yung pinakamaganda dito, wala kayong babayarang entrance fee, no? Kung sakali may manghingi sa inyo ng entrance fee dyan, scam yan. Report nyo na yan, no? <laughs> So, kailangan nyo lang gawin is bibili lang kayo ng ticket sa mga rides or sa mga activity na gusto nyo paglaruin yung mga bata. So, yung mga price range sa kanilang mga ticket per rides or activities is 50 pesos up to 150 pesos. So, ito mga ka-fambam yung kanilang mga rides and activities. So, meron silang carousel, 50 pesos per ride. Boat pool nila, 100 pesos per ride. May certain time lang yan. Yung kanilang inflatable, Jurassic Adventure, 150 pesos. May 30 minutes and 15 minutes. Yung walking dino nila guys, so 100 pesos per ride. So, magandang puntahan to at magandang pasyalan to. Lalong-lalo na kasama ang mga kids. Yung kanilang happy car, 100 per pax. So, yan. So, tara, marami pa activities dyan guys, no? Marami kayong pagpipilian. So, maganda pumunta dito kasi hindi pa ganun ka puno ang mga dumadalaw dito sa kanilang park dito sa may Robinson Novaliches. So tara mga ka-fambam, ikutin muna natin yung kanilang RWanderland Mini Park. Dito lang yan sa may parking 4 sa Robinsons Novaliches. So makikita nyo nasa kabilang side yung pinaka-trampoline. Bagay na bagay yan for kids. And then ito yung mga inflatable playpens. Yan. Talaga mag-i-enjoy yung mga bata. Yan. Tapos ito yung kanilang magandang may pailaw-ilaw na uma-under-under, oh. O nag-swing-swing yung pinaka-horsey-horsey, oh, di ba? Bagay na bagay talaga sa mga kids at mga kids at hearts dyan. So ayan, napakaganda pumunta dito at syempre napakaganda ng panahon at dahil nga hindi umuulan, dahil napakalawak ng kanilang lugar at medyo open na open yung space sa kanilang pwesto dito. So kung makikita nyo, talagang mahangin nung time na pumunta dyan, medyo malamig, masarap tumambay. So ayan, napapasayaw nga kami dahil ang tinutugtog sa background is pamilyar na pamilyar sa amin ng aking darling. Diba darling? So ito yung nakikita nyo ngayon sa video, ito yung kanilang Jurassic Adventure. So para siyang obstacle course, yan. So may mga challenge-challenge yan, tatawid ka dyan sa kanilang platform. Pero for sure, safe na safe yan kasi kung makikita nyo sa video, merong mga harness and merong mga safety gears. So ito nga, napatigil nga kami dito dahil medyo kinukumbinsi kami dito nila kuya na itry namin itong kanilang pyramid cans, no? Yung gagawin lang naman is babatuhin mo lang naman yung mga lata na naka-display dyan sa kanilang harapan gamit ang dalawang bola. So first two shots, inumpisahan na ni Georgina and then ito naman susunod na naman si Kuya Calvin.
Laksan mo!
Oh! Hey! Next player natin si Kuya Sian. Go Kuya Z!
Hey!
Yay! <laughs> Peace bomb! At syempre, hindi tayo pauhuli. At syempre, hindi pa kami nawawala ng pag-asa. Mapatumba lang tong mga lata na to. At inilabas na nga namin ang aming secret weapon na si Kela. Solid ka-fambam to mga ka-fambam. Yay! Isa pa, isa pa, isa pa. Oh, lapit konti, lapit konti. Yan. Yay! Yun, congrats Kela, di mo kami pinahiya. <laughs> At syempre hindi tayo pahuhuli. Si Darling ang aming huling panlaban. Kala nyo ha, pakitaan mo nga kami Darling. Hindi ka pwede sa harap, uy, diyan ka lang sa likod. Ano ka bata? <laughs> Oh, last. Oh, tabi dyan, tabi.
Eto na, mami, sino ba plato yan?
Oh! So, ayun na nga mga ka-fambam, uuwi kaming luhaan. <laughs> Sayang yung price, oh, napakalaking banana niya, no? At dahil wala kaming napanalunan, dito na po nagtatapos ang ating for today's ganap. So huwag niyo pong kalimutan pumasyal dito kung kayo ay may free time. Dito lang yan sa may Robinson Novaliches sa kanilang parking 4, ang R Wonderland. So hanggang sa muli mga ka-fambam, ingat! Ingat, ingat, ingat!